Pitas tayo ng mga ampalaya. Tsaka bulaklak ng kalabasa, dadaling ko kay, alis po kami, dadaling ko kay Tita Gina. Yan ang ganda ng ampalaya natin, ano. Yan, oh. Tsaka patola, tsaka kalabasa. Ito tayo, Rudy. Ay, ito, ganda, ano. Ganda, mga idol. Patola, kalabasa. Ah, tumanda na tayo. Ano natin, ah. Ano pa yun doon, oh. Ah, patola, ang ganda. May binili pa naman akong ano, limasa.
Ayan.
Oh. Nagbibideo, nandito sa likod. Oh, ito pa, oh. Ganda, oh. Laki, oh. Ah, matanda na to, no? Tanda na, no?
Opo.
Tanda na to. Tanda na rin na to. Kuha tayong ano, kalabasa naman dun. Dadalhin natin kay Tita Gina. Paalis po kasi ako at mamimili na ako ng mga tiles para doon sa bahay. Hindi ko na ano yung oras kasi ano, malagi po maraming bisita. Lunes ngayon siguro, konti lang ang bisita ngayon. Maluluto ko na lang kay Foreman. Tsaka kay Tita pagka ano. Ang daming okra. Ay, idol, kuha ang okra dito. Kuha ang okra dyan. Para hindi na ako maano. Saan yung bunga? Saan ba yung bunga?
Ito, meron.
Ha?
Ito, meron.
Ito. Tumanda na yung banda rito. Oh. Motor di ba
Yan o.
Ito yung patola, oh. Ito pala, maraming patola dito. Oh, ganda, oh. Masarap po ito. Dalawa, baka bibigyan niya yung kapatid niya ito. Kalabasa, patola, okra. Ayan, oh, ganda, oh. No, pwede na yung dalawa, tag-isa sila, ano.
Hmm.
Okra, kuha ka. Marami rin bulaklak dito, ah. Marami din bulaklak. Good morning, good morning. Ayan, good morning, good morning, mga idol. Dito ako kay pare kong Esto. Wala siya sasakyan, mga idol. Naluma yung mga sasakyan ni idol dito. Ayan. Ang ganda min. Ang daming bonggabilya, mga idol. Papakita ko po sa inyo. Ito kay pare Esto. Yan, ganda po. Ay, mga idol. Dito ako. Kabalantian, ano? Kabalantian. Ayan, ang daming bulaklak, oh. Ayan. Yun ang kay Titano ng pangalan. Dati po, yung bahay dito, nalubog sa lahar. Ah, ito, pare, ang ganda. Dito presko, no?
Ay, ano. Ang ganda. Ang dami palang halaman. Pare kong Estong, yan, oh. Magpapasok pa ng ano, ng trabaho nito. May puso pa saging doon, no? Ayan, oh. Marami din saging dito. Ayan, ang daming halaman, mga idol, oh. Presko.
Kensi Garden ko pamilya.
Buti may akasya na ditong ganito, nalahar dito. Ilang taon pa lang ito, ano? Pare, ilang taon pa lang ito, ano, yung mga akasya?
Ito,
Oh, dati na yan.
dati na to.
Hindi yung ano, nung nalahar.
Nung nalahar,
Lumusot. Lumusot uli. Hindi.
hindi, tinanim namin nito yung mga kasama namin yung sa simbahan.
Oo, kasi, pero kung ito po kasi yung lugar na to, mga idol, nalahar po ito.
Guy.
Ito, ilang feet, mga ilang feet dito pare? Mga 20 feet? Hindi lang.
Yung dito sa biyanan ko, yung tangki na lang nakalitaw, yung overhead tank.
O de, nasa ano yan, nasa 30 feet yun, ano?
30 feet. Mga 30 feet, oo.
O yan po, yung mga bahay dito sa ilalim nun, mga idol, ang daming bahay dito sa lugar na to, nalahar. Ang ganda ng mga halaman, mga idol. Oh. Ito po, buti pa lang dito tayo kumain, no? Napakaganda rito.
Bakul.
Ha?
May almusal, Kenny.
Dito, napakaganda.
Kaya di gumagalmusan.
Oo, oo. Masarap dito, tsaka kape, ano?
Oo.
Ito si Mayroon Gina, yan ang anak niya, ang ganda-ganda.
Ano, October yan punong-puno ng bulaklak, no? Hanggang May.
Oo, kamukha nandun sa akin, sa farm ko, punong-puno ng bulaklak.
Hanggang May.
Pare, hindi ka pa nakarating doon, ano?
Hindi pa.
Ay, pag ano, pasyal kayo, pare.
Partial ako.
Ito, yung mga talisay, kung itong talisay na to, kung nasa, ano lang yan, larga.
Talisay, yung mga
Ay, yung saging kasi ganun nakataas, oh. Yung saging, pare, mga ganun nakataas.
Taas.
Ah, sobrang taas na. Pagka ganito ka napaka, yung pong ano, nasa, ano, medyo masikip ang lugar na, lugar mga idol, medyo nakakainggit yung ganito. Yan, oh. Nakakainggit, ah. Ito yung mga African talisay niya, kulang lang sa ano, sa vitamina para sumintad ang kanilang ano,
Masikip siya, no?
<coughs> masikip.
Nasa lupa na ito.
Pero maganda yan, ina-accent sa bahay. Binebenta ba yan? Ah, binebenta pala yan, oh.
Oh, kukunin lahat ni Idol, no?
Ayan, oh, binebenta pala to mga idol. Ito, papapatayin mo to, patanggal mo na to.
Oh, yung green.
Oh, nahahalo. Yan, ito. Meron pa rin siyang papaya rito. Yan, oh, papaya. Ito yung maganda, oh. Papaya, ayan, ang daming papaya. Maganda rito yung marami kang papaya.
Oh, Idol.
Napakasustansya ng papaya, ayan, oh. Ito po papaya, oh. Tabasin mo rito to, magbubunga uli yan, napakalaki.
Putulin niyo pa lalo.
Ayan, oh, mayroon pang ano doon. Papakita. Ayan, ta.
Pag wala ng bunga, putulin niya.
Putulin mo rito.
Putulin mo daw tapos magbubunga pa.
Magbubunga yan, malalaki. Magsasanga. Ito, lagyan mo ng pataba, ano. Itetext ko sa iyo mamaya yung pataba, ano. Para gaganda yung kanilang, ano. Ayan, oh, ganda mga idol ito. Marami rin saging, kung sa kapitbahay ito, sa akin kasi lahat doon sa akin, eh, pati sa kapitbahay sa akin.
Saging?
Ayan, oh. Masarap sa akin. Ayan, eh, mapait yan, ano. O hindi.
Ah, saan mapait?
Yung puso.
Ah, ay.
Yung saging saba, magtanim ka.
Oo.
Magtanim ka rito, napakaganda. Dami niya pong halaman, mga idol. Oh. Ayan, oh.
Yung mga kapatid ko, mag-hi na kayo.
Ayan po, ito.
Tite!
Idol, may dala ako pong ballpen.
Opo.
Mga kapatid ko.
Hi!
Kapatid niya pa.
Mga fans ni Idol.
Ang asawa niya kapatid ko, idol.
Yung asawa ko, siya ang panganay nila.
Oo, oh, ito.
Panganay namin.
Gaganda, oh.
Pinagkasama na tayo sa Royce.
Opo, opo. Ayan.
Ah.
Idol,
Akala ko po, mga idol, sobre na naman.
Papandiyan yung sobre nila.
Ah, hindi.
Hindi po sobre, pirma lang
Ah,
Pirma lang.
po.
Pepe.
Pansamantala lang po, fans niyo po ako.
Ah, perma, oh, ayan, oh.
Oo, idol na idol. Ako po yung kapatid nito.
Oo nga. Oo.
Dalaga pa ang.
Dalaga pa.
Ang ganda ng mga bulaklak. Ay, ano, ang ganda-ganda. Idol, good morning, good morning. Oh, yeah. Good morning, good morning. Ang ganda. Ayan, oh. Ayan. Nakala ko, nagkarwas ako nila, hindi ko pa ako nakapag-upload. Itong kay pare ko, puro Land Cruiser at saka ano. O ito, may bisikleta pang ano. Yan. Yung sa kanya, yan, oh. Puro Land Cruiser at saka ano, yan. Papakita natin mga idol. Napakaganda yan. Ayan po, napakaganda. Para makita nyo lang. Sobrang, ano, ay, ito po yung favorito ko eh. Kaya kulang lang yung sa akin sa farm ko, yung ganito pagka-design. Mahal kasi yung tapayan na to mga idol, yan oh. Ayan oh, ganda-ganda mga idol. Ayan oh. Kaganda. Meron pang isda rito. Yan, isda yan. Kaso gagawin ko. Tutulungan ko silang mag-develop. Ayan, mga laman mga idol. Oh. Mamahalin ito mga idol. Ayan oh. Dito po gagawin natin yung ano niya. Ayan oh. Ang ganda-ganda mga idol. Ayan. Ayun, ang kawayan. Itong kawayan na to mga idol, kung pupunasan mo lang yan. Napakaganda litaw niyan. Yan oh. Ang dami niyang ano. Mangingi tayo mga idol. Ayan oh. Mangingi tayo ng ano, bonggabilya mga idol. Ayan, ang ganda. The best. Ito, ang ganda ng kawayan na to.
Yung pong maasikaso sa mga halaman ito, lilinilis po yan, pinupunasan para maganda. Ang ganda niya mga idol, ano yan, oh. Ganda-ganda rito. Ang dami niyang halaman, may iba-ibang variety ng bonggabilya din po ito. Oh. Ah, nakakagulat. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ganda-ganda mga idol, yan, oh. Ang ganda ng mga halaman niya, ano. Yung pumahilig sa mga halaman, mga idol, manood po kayo, napakaganda. Ito pa, oh. Ito, nakasabit lang sa pader, mga idol, na kahoy, yan, oh. Mapresko. Ang ganda. Mapresko ba? Yan, oh, ito. Tingnan nyo. Yung alababaw niya, kahoy, mga idol, oh. Ay, bato. Ay, napakataga. Ba. Talagang bato, mga idol, na buo. Ang ganda. No, yan, oh. Ang ganda. Ay, yung swimming pool niya daw po, may nasira at ang filter, kaya paggagawa pa kay Lucky Moon yung gumagawa dito. <coughs> Parehas lang kami pinagkagawa ng Lucky Moon. Dito mga idol, ang ganda. Ito, tingnan niyo po yung ano niya, bonggabilya niya. Napaakyat niya. Ito. Walang, ay may kalesa rin siya, wala lang kabayo, yan. Kalabaw, ay kabayo. Ayan. Ito, mayroon pang ano. Ah, ano naman ito mga idol, yung naluma yung ano ni idol dito, ito. Ah. Tingnan niyo po ito. Ito, iba rin, ito, bonggabilya din ito eh. Ibang variety. Ang ganda-ganda rito. Ito po yung San Francisco talagang hindi nawawala dito sa atin. Ah, meron pa siyang Guanabano. Kung gusto mo maglaga ng dahon ng Guanabano pare, napakaganda. Ayan, oh, ang ganda po ng mga laman niya. Ay, nakakalibang mga idol. Si idol, ito yung gusto eh. Ayan, may hinog pa na Guanabano pare. Ayun, oh. Napakasustansya nito. Ah, madami ka rin King Mango, ano pare. Ah, tingnan niyo naman ang bodega niya. Container van mga idol. Ayan, oh. Ang ganda-ganda rito. Gusto mong manggang masustansya, King Mango, mga idol. Ayan, oh, ang ganda. Yung talagang yung ganito talagang kailangan ng tao to eh. Yung mga laundry at saka ano. Ito, kung gusto mo magsawsawan pare, kuha ka lang ng kalamansi, ayan oh. Ang ganda-ganda rito mga idol. Ito yung mga manggang King Mango. Yung sa akin pare, hindi na inahabutan ng laki. Pinipitas na ng mga idol na pumupunta roon. Kaya hindi sila lumalaking ganito, ayan oh.
Ito, ang taba-taba ng kalabasa mga idol. Oh. Putulin ko to para magsanga. Ito pa, ang daming mga laman yan, oh. Sobra. Ayan pa. Ayan, oh. Ang ganda ng kalabasang ito. Mga idol, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Kunin lang natin yung dulo dito para siya magsanga, mga idol. Yan. Para dumami ang kanya sanga.
Ah, ganun ba yun?
O pare, dapat uno media lang para dumami yung bunga. Ito yung hindi nawawala sa ating mga bahay, yung mga ganito, yung laundry, at saka mga kawali. Yan, ang number one, pagka mahilig ka magluto, yan ako. Kaya tingnan niyo yung mga King Mango, mga idol, napakaganda. Ito po yung favorito ko, yan ang gusto ko nakikita. Parang ano ko yan eh. Pang ano ko yan, yung pang paluluto.
Kunin mo nga yung magtatakip ng plato sa kwarto ko.
<coughs> Ayan, no? Ah, ganda mga idol. Iba talaga pare yung mayroon ka rin graba. Na malinis at saka nakakapresko sa katawan, di puro semento.
Malinis. Eh, kung nito eh, kung sabi ito mainit, malinis ka pero mainit.
Oh, mainit.
Pag umulan, hindi na.
Walang, kumbaga sa ano, may singaw yung ano, yung lupa.
Oo.
Ayan, ang ganda-ganda mga idol. Nagkarwas din ako sa sasakyan ko, kala ko, marami na yung sasakyan ko, kaso yung mga sasakyan ko, mga ano lang pala yun eh, yung kay pare ko, mga BMW tsaka ano.
Ay,
<laughs> Ayan, ito.
like,
Nagdala ako ng ano pare, itlog ito, itlog ng itik. Kalabasa, ito. Bumili daw ng kalabasa si kumare ko eh. Ito kalabasa ko, tignan mo naman, no?
oo, ganda. Mali.
Ito, yung tira natin na alimasag, gisa, miswa mo, tsaka ito. Napakasarap niyan. Ba, mayroon din pala siyang patola, yan, oh.
Wala.
Pinagdala pa ko pa naman, ha, mga idol, yan.
Kayo, ang talo ay. Halo? Tukyan ko lang saglit.
Ito yung si Dalaga, napakaganda, oh.
Paano na ako maglaba?
Ito yung kagabi eh.
<laughs> Ayan, King Mango, yan po yung King Mango, mga idol. Ito, King Mango. Ako rin, ako po, yung puno ng King Mango ko nasa 50 siguro, pero ang problema, hindi po lumalaki dahil sa pinipitas ng mga idol natin. Lahat naman doon, kahit na pandamula, yung dinamulag, ano, libre lang. Ang ganda ng bonggabilya. Pare, ito ang palas. Ha? Parang sarap niya. Ang tamis niya, mga idol.
Ay, doon, ito ko naman papel. Puta ka lang yan kasi magpagkas man, niya naman Kenny.
Ito, salamin.
Ha? Ito na. Yun, no? Yun ang dala kong isda, mga idol. Oh. Ganda. Baby, dapat pala meron talagang siyang parrots dito na lumilipad. At saka mo pa screen sa bahay taas. Ito, mga idol, ang ulam namin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan. Ito po yung galing ng ano, Bangkok. Ayan, oh. Nasaan ba yung kasama ko? Ayun pala. Ah, may. Magro-rosaryo. Ayan, talagang araw. Ah. Ba, may ano. May chopper. Ayan, oh. Magro-rosaryo po. Tayo, kain na tayo. Ito po, mga idol, pinaghanda kami. Ito yung lagi ko sinasabi, pagka si idol naghahanda, puro talapia lang at saka buro. Pagka si idol nakikikain, hindi alam kung ano yung ihanda. Eh, pare ko, ayan, oh.
Ayun si pare ko, parati po kami nakikikain dito.
Kain na po, mga idol, yan, oh. Talagang mas masarap ata itong kulabasa.
<laughs> Kulabas.
Kulabasa, eh.
Pampangan, syempre.
May dala pa naman akong kalabasa, mga.
Oh, kita picture ta.
Kain na, kain na.
Kaya mo na kabit yung PC mo, Pars, butter sa akin.
Mas kaya na oh.
Ang bring tita.
May balita na.
Dito ka, picture muna kayo.
Kuya, lupo ka.
Good morning, good morning.
Katina!
Ayan, oh. Ang sarap po nito. Anong ano kasi ito?
Ano kasi Daniel?
Danggit.
Danggit.
Galing ng Bangkok.
Bulaklak. Galing Bangkok.
Bulaklak ng galing Bangkok, ano?
Punta tayo bukas, pwede tayong
Napakasarap. Eto, kain na po tayo. Ayan, oh. Napakasarap niya, mga idol.
Oo, no, masarap.
Ba, mga anak kayo.
Almusal pa lang to, tingnan niyo po. Oh.
Oh?
Thank you po, Ma'am Gina, Vanessa, sis.
Bigla nga lang eh.
Thank you po.
Late na binabasa ko yung text mo.
Sarap po ng almusal namin, no? Almusal lang yan.
Yung mga taga Hong Kong na idol natin, baka naman magkawit.
<laughs> Baka naman.
Sa Bangkok o Hong Kong? Ah, Bangkok pala.
Bangkok.
Yung mga idol natin sa Bangkok.
O, munta ka bukas Bangkok, ne?
Sige, marana pa bukas na.
Ayan, no?
Balo mo na sasali kami, tugdal kaon mga rago.
Napakasarap, mga idol.
Totoo.
Hindi nawawala yung bulaklak ng
Mabanwa.
Kaya kasama mo.
kalabasa, mga idol.
Mabanwa.
Kain na po, ayan, no?
Tulad kaya nina ka.
Sarap. Man, mana ka.
Hindi tinatanggal yung sombrero nito, mga bawal.
Lukluk na ka. Sa akin, no?
<laughs> Dito.
Matanda. Hindi ka kumuha sa akin.
Ah, idol, atin, ito.
Ah, Travis.
Nano yun?
Eh, si idol pagka na, yun na yun, may kape baterol pa yun.
Ay, patero, no?
Kaya pala wala si Arman, eh, pinagtimpla ako ng
Yan. Yan, man, talaga, oh.
E ko kanino siguro niya yan, kanan.
Ako may...
Ini kanan niya yasi. Kanan niyo rin mo?
Kanina nga ako na.
alinamnam niya.
O, sige.
Ah, ninamnam. Kaya pare ko nga ito nga, at saka,
Sis Gina. Ay, Sis Lani, Sis Lani.
hindi na, yan, kunin mo.
Tita.
Ah, ayan, no. Kain na po ito.
Pagka si Idol naghahanda, talapia lang. Eh. Pagka nagkikikain ito, ganito. May prutas. May prutas pa dyan.
Siyempre, dapat iba lasa.
Oo, para maiba naman ang lasa. Puro na lang talapia si Idol.
Paksiw lang kayo rin eh. Ayungin.
Ayun, oh, may paksiw na ano pa, oh. Ayungin, parang ano yan, parang lialo. Ay, ikaw.
Ini kanino ini?
Likaw ka dagat.
Wala me, wala me.
Mga idol, inom na lang tayo losartan nito sa dating na natin.
Ali, ali, ali.
Sarap na. Sobra na ang pagkain nito dito si Idol. Kain na po, mga idol. Good morning, good morning.
Sige po.
Good morning. Maraming salamat sa pagluluto. Ano niluto niyo? Napakalinamnam.
Madami. Ako nagluto, idol.
Masarap, ano?
Ako nagluto.
Anong ano mo doon sa Bengatibo? Yung, ay, embutido.
Embutido? Ay, si Gina ang nagluto nun.
Ay, hindi.
Kanya-kanya magluto.
Kanya-kanya luto. Salamat, ha.
Okay.
Idol. Ayan, ha.
Good morning.
Good morning, good morning. Yan. Mga idol, na ano ko doon sa ano, nung pinuntahan namin kanina ngayon. At medyo na ano ko yung mga halaman ko. Medyo ayusin natin ng konti para gumanda naman. Maganda pa naman ito eh. Ayan, oh. Ah, ito maganda rin ito, no? Na ano lang, ayan, oh. Tapos ito mga ganito. Ayan po, medyo ayusin lang ng konti ito para lalagyan namin ng pataba. Ayan. Ito, maiwalay na to. Sabi ko kay Tita Gina kanina, dapat ganito yung sa ano niya. Oh. Ah, natutuyo. Yan, oh, medyo napakaganda po nito eh. Dapat ilalagay natin doon sa ano, electric fan na luma to. Ito, napakaganda rin ito. Yan, oh. Ah, may suli na to, oh. Ah, ganda. Ayan. May suli na to. Tapos ito, yung marami na rin po akong na-invest na halaman eh. Kaso medyo na ano ako nung ano, medyo maraming ginagawa para lilitaw. Ganda niyan eh, no? Ayan po, oh. Ito pa, maganda rin ito po. Kaso kailangan ng dilig. Kailangan natin na nung nagdidilig dito. Ito, ganda nito po rin. Tapos yung ano natin, yung kubo natin, iatras na natin ng konti rito, mga. Ito po, ayan. Kailangan niya maayos lahat yan. Bakit si Ryan po nagde-design din yun eh. Pagka siguro, ano na yan.
Pag free.
Pag ano na, ayusin namin lahat ito. Ito. Ay, ayan na.
Meron po kayong bike?
Right. Meron yan, meron. Manghiram kayo. Ito rin, oh.
Saan?
Ayan, oh, hindi nadidilig, oh. Ayan, oh. Magandang halaman ito, eh.
Saan po yung bike?
Ayan, mangingira. Ay, nandun. Hiramin niya. Sige. Ayan po, mga idol. Ayusin ko ako. Ito, lalagyan din natin ito. Walang laman. Marami tayo doon, ah. No? Para maayos natin. Ayan po. Ayusin namin mga halaman namin para gumanda na naman. Hindi cherry black. Napakaganda niya, no?
Nandito lang kami.
Ano ito, oh?
Tayo.
Oo nga.
Nakatagilid po.
At saka lagyan natin ng
Itong mga suwi, oh.
organic fertilizer. Good morning, good morning.
Itong suwi.
Medyo kulang sa dilig ito. Ayan, oh. Diligan natin lahat.
Ang tuloy lang yun. Ang ganda ng tuloy.
Ha? Ito, oh.
Ganda ng tuloy, oh.
Ito, may suli na rin yan. Magaganda yan, no?
Tuloy dito lang yun, ano,
Kulang sa dilig lang. Maayusin natin lahat yan, no? Medyo na ano ako doon, na dahil gusto rin kasi talaga ng halaman. Halaman, kahit anong bagay. Number one yung ano ka, yung number one yung
Paliguan mo na yan si, ano, Lisa Queen.
yan, ito ilipat natin, oh. Kaya ito, oh. Yan, lipat natin doon, oh. Oh, tanggalin natin yung ano. Ay, tulungan niyo yan. Tulungan niyo yan para malipat natin.
Para mailabas siya, mga highlight.
Para maarawan. Yan doon, kaganda, ano.
Hindi, nakakatahin.
Ito. Medyo napabaya halaman konti.
Ang ganda na.
Kaya, boy? Ah, ba? Kaya pala eh.
Kaya, yeah. Ay, hindi. Doon natin labas. Doon. Dito, dito. Doon, oh.
Saan ko ba?
Ay, tanggalin muna natin ito. Ayan. Lagay natin yan.
Baba muna natin.
I-atras lang natin para makuha. Mga idol, ang ganda rin ito.
May supling na sana ito.
Oo nga, meron ako dito. Ito, oh. Tignan mo po. Okay. Sige, kunin niyo yung apakan niya. Yan, idol, oh. Ito po, napakaganda nito. Lagyan natin ng ano, pataba, ano. Tsaka medyo, meron tayong ano doon, ha. Meron tayong paso na maganda. Ito, sayang kung hindi na ano. Kung malilipat natin to, lipat natin sa electric fan niya, napakagandang buka niyan. Ibang klaseng variety na ano yan, oh. Yan po. Ang gaganda yan. Ito, ang ganda rin ito. Ito galing ata ng Bicol ito eh. Yan, pagka wala tayong ginagawa yan, maganda yung ano natin mga laman, mga ibon. Yung ibon ko niyan, ano yung ko, titingnan.
Ito, ganda. Lilipat na natin. Pwede na yan. Lipat na natin. Oh. Dapat kahit na gaganyanin nyo lang pagka walang ulan, pwede naman. Kahit na madalang lang naman, pwede. Ano? Para kahit na halaman lang, nag-ano, nasisiyahan sa tubig. Wala nang hindi naabot doon.
Hindi.
Ano? Kunin mo nga yun, ano? Ah. Makuha yun, oh. Maganda yan. Ang mahal mo, pagka binili mo yan, ang mahal. Ayan, abot. Ayan, abot. So, bili nga ako ng isang hose, ano? Mga ito. Yung lasa ko po ito, no? Namatay yata yung dalawa. Atras lang natin ng konti yan. Tapos bakuran natin yung ano, foreman. Yan po. Good morning, good morning.